Welcome back mga katropa dito sa Barrientes Resort, dito sa Cabanatuan City. Talagang dinagsa ang holiday. <laughs> For only 80 pesos lang. Woo! Adult and children. Pwede rin night swimming. Ang cottage ay nagsisimula sa 300 pesos. Ayan, pasukin natin. Kuya, hello. <laughs> Dito pa lang sa labas, marinig mo na may nagbibideo, okay? <laughs> Hello. <laughs>
Hello!
May mga nagtitinda dito sa gilid. At bubungad na kagad yung meron ditong pool. Kiddie pool. <laughs> Kumakamay doon. Meron dito mga comfort rooms dito sa gilid. At may napakalawak na kiddie pool dito sa gilid. Na may giant octopus. May mga cottage din sa gilid. <laughs> Si Lelet. <laughs> Si Lelet Malelet. May mga video okay. May basketball court dito. Tapat din ng mga cottage. Na-invite ako ni Ate Ai. <laughs> Dito.
Bakit pakita?
Camera shy. <laughs> Ayan, hello! Fresh from Gapan. Ayan sila.
Hi!
Hello. <laughs>
Vlogger yan!
May video kaya, ayan, kanta tayo. Meron ditong covered court. May mga cottages din dyan. Mamaya libutin pa natin yung mga swimming pool dito. Check tayo dito. Punong-puno ah. <laughs> Punong-puno. Grabe. Hello.
LJ!
Ikaw sana.
Takot-takot! Mahirap po sa akin agad. Mahirap po sa akin. Mahirap po sa akin. Kuya naman, nakakabuisit ka. Tangina ka. <laughs> Huli-huli, kumakain. <laughs>
Sila.